So ayan guys, ayan yung gwapo nating panday.
Oh my God.
So si Kuya Noknok. So isa din tong trainer ng boxing. So napakagaling na coach ng boxing guys. So ayan yung pagmumukha ko guys, ah. Para ng ano, pangit-pangit na. <laughs> So ayan si Kuya. So gawa muna siya ng box. So ayan, bali naikabit na namin yung box na ginawa niya. So makikita natin guys. Bali dito natin yan sa nilagay sa bandang labas sa bahay nila ate. So ayan yung harap ng lalagyan ng piso bindo natin. Tapos syempre panigurado tayo guys na kailangan lagyan talaga ng mga brace kasi baka pag mabigat na yung laman para hindi bumigay. So ayan siya Noknok guys. So ayan yung harap niyan guys. Bali bubutasan na lang natin para sa coins, para, para sa hulugan ng coins.
Ng ano natin,
So ayan, meron na din tayong bubong na inilagay. Tapos napinturahan ko na din guys.
lalagyan natin ano
Pininturahan ko na din yan. Ayan yung kahoy, makikita natin meron niyang burn oil. May halong solignum para mas lalong tumagal.
so nakabubong
Ayan, mayroon ding bubong. Tapos yung likod nito guys, syempre nilagyan, nilag, pinalagyan ko ng butas para syempre ano na din, makatulong na din para hindi masyadong mainit doon sa loob yung machine.
mga solid na to guys. Ayan, ng tinatawag na forma lahat
So ayan guys, ah.
except lang sa uh,
Bali waiting na waiting na lang tayo guys sa pag-install ng bento machine natin.
ayan,
So importante.
at kung
Bali gawa muna tayo ng lalagyan para pag kulang na lang yung paglagay. So dapat i-ready na natin para mas mapadali yung pag-install ng piso bindo natin.
so bubutasan muna natin yung ano
So ayan, okay na.
uh, ano na guys, no?
Bali marami na ditong naghihintay kung kailan tayo makapag-install ng Virgilio Piso Wifi sa Purok siyete ng Barangay Burabod.
So
So bali lima yung pinagawa ko nito guys. Yung nagawa na natin, ito yung pinakaunang nagawa natin.
gagawa na naman tayo
Tapos meron pa tayong dalawa na natapos ko din.
tapos gumagawa na natin
Papakita ko sa sunod na vlog natin para makita nyo din guys. So, so ayan guys, salamat sa mga sumusubaybay at sumusuporta dito sa vlog natin. Thank you, bye bye.